Ang Cavite, kilala bilang Tangway noong unang panahon, ay isang maunlad na sentro ng kalakalan. Dahil sa magandang lokasyon nito sa Manila Bay, dinadayo ito ng mga barkong Tsino na puno ng iba't ibang paninda. Ayon sa alamat, sina Gat Hinigiw at Dayang Kaliwanag, ang mga itinuturing na tagapagtatag ang nagtayo ng mga unang pamayanan dito. Dumating ang mga Espanyol noong ikalabing anim na siglo at ito ang naging hudyat ng malaking pagbabago sa kasaysayan ng Cavite. Noong fifteen seventy-one, itinatag nila ang isang daungan at ang dating tahimik na Tangway ay naging mahalagang sentro ng militar at kalakalan. Ang pangalang Tangway ay napalitan ng Cavite hango sa salitang Tagalog na kawit na angkop sa hugis ng lugar. Nakita ng mga Espanyol ang potensyal ng Cavite bilang daan patungo sa mayayamang likas na yaman ng Pilipinas. Ang Fort San Felipe at Fort San Pedro na itinayo gamit ang sapilitang paggawa ay nagsilbing tagapagtanggol ng daungan laban sa mga kalaban at pirata. Ang pagdating ng mga Espanyol ay hindi lamang nagdala ng kapangyarihang militar, kundi pati na rin ng bagong relihiyon, wika at pamumuhay. Ang kalakalang galyon ng Maynila Acapulco ay naging buhay ng Cavite. Sa loob ng dalawang siglo, ang mga galyon mula Cavite ay naglayag sa Pasipiko, dala ang seda, pampalasa at porselana. Naging masigla ang Cavite, puno ng mga mandararagat at mga ngalakal. Halo-halo ang mga wikang naririnig, Espanyol, Tagalog, Tsino. Dinala ng mga Espanyol ang Katolisismo, nagtayo sila ng mga simbahan tulad ng San Agustin sa Cavite City. Ngunit, mayroong madilim na katotohanan. Ang sistemang kolonyal ng mga Espanyol ay nagpataw ng sapilitang paggawa at mabibigat na buwis. Ang Cavite Mutiny noong eighteen seventy-two ay nagpakita ng lumalaking galit laban sa mga Espanyol. Bagamat sinupil, ang mutiny na ito ang nagsindi ng apoy ng paglaban para sa kalayaan. Ang pagkamkam ng malalawak na lupain ng mga orden ng relihiyon, lalo na ang mga lupaing pag-aari ng mga praile, ay lalong nagpahirap sa mga magsasakang Pilipino. Ang mga na ito, na kadalasang nakuha sa mga kaduda-dudang paraan, ay nagpalayas sa mga magsasaka sa kanilang mga lupang ninuno at pinilit silang maging kasama o itinulak sila sa kahirapan. Ang mga praile na dating tinitingala bilang mga gabay sa espiritual ay naging simbolo ng pang-aapi. Ang Cavite Mutiny noong eighteen seventy-two, isang biglaang pag-aalsa na dulot ng hindi pagkakasundo sa buwis at pang-abuso ng mga opisyal na Espanyol, ay gumulantang sa pamahalaang kolonyal. Ang mga nag-alsa sa pangunguna ni Sergeant La Madrid ay sinakop ang arsenal ng Cavite, ngunit ang kanilang rebelyon ay panandalian lamang. Mabilis na sinupil ng mga sundalong Espanyol ang mutiny at ginawang halimbawa ang mga lumahok dito. Ang naging bunga ng mutiny ay malawakang panunupil.
Ang pagbitay sa Gomburza ay gumulantang sa buong Pilipinas at nagpasiklab ng matinding galit at poot laban sa pamamahala ng mga Espanyol. Ang kanilang sakripisyo ay hindi nawala ng kabuluhan. Ito ang naghasik ng binhi para sa isang rebolusyon na magpapabago sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang Rebolusyong Pilipino na nagsimula ng matuklasan ng Katipunan, isang lihim na samahang rebolusyonario, ay sumiklab noong eighteen ninety-six. Ang Cavite, dahil sa kasaysayan nito ng paglaban at malapit sa Maynila, ay naging sentro ng labanan. Si Emilio Aguinaldo, isang bata at karismatikong pinuno mula sa Cavite, ay naging mahalagang tauhan sa rebolusyon. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang mga katipunero sa Cavite na armado ng mga bolo at sibat na kawayan ay matapang na lumaban sa mga Espanyol. Si Aguinaldo, kasama ang kanyang pinsan na si Baldomero Aguinaldo, ang nanguna sa mga katipunero sa sunod-sunod na tagumpay at pinalaya ang mga bayan sa Cavite isa-isa. Noong Hunyo twelve, eighteen ninety-eight, isang mahalagang araw sa kasaysayan ng Pilipinas, idineklara ni Emilio Aguinaldo ang kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya sa kanyang tahanan sa Kawit, Cavite. Ang watawat ng Pilipinas, na tinahi sa Hong Kong ni Marcela Agoncillo, ay iwinagayway sa unang pagkakataon at tinugtog ang pambansang awit, ang Lupang Hinirang. Ang deklarasyong ito ang naging tugatog ng daan-daang taon na pakikibaka laban sa kolonyalismo ng mga Espanyol. Ang Cavite, na dating simbolo ng kapangyarihan ng Espanya, ay naging duyan ng kalayaan ng Pilipinas. Ang pagkatalo ng Espanya sa digmaang Espanyol-Amerikano ang nagtapos sa isang panahon, ngunit hindi nito nadala ang kapayapaan at kalayaang pinaglaban ng mga Pilipino. Ang kasunduan sa Paris, na nilagdaan noong Disyembre eighteen ninety-eight, ay nagbigay sa Estados Unidos ng Pilipinas at inilipat ang kapangyarihang kolonyal mula sa isang bansa patungo sa isa pa. Ang mga Pilipino, na nagdeklara ng kanilang kalayaan, ay nahaharap ngayon sa isang bagong mananakop. Ang digmaang Pilipino-Amerikano, isang madugo at brutal na labanan, ay sumiklab noong Pebrero eighteen ninety-nine. Ang mga Pilipino sa pamumuno ni Emilio Aguinaldo ay matapang na lumaban para sa kanilang kalayaan, ngunit hindi nila natapatan ang mas malakas na armas at yaman ng Estados Unidos. Ang digmaan na tumagal ng tatlong taon ay nagresulta sa pagkamatay ng daan-daang libong Pilipino, karamihan ay mga sibilyan. Ang panahon ng kolonyalismo ng mga Amerikano ay nagtayo ng pamahalaang sibil sa Pilipinas. Nagpakilala ang mga Amerikano ng bagong sistema ng edukasyon, nagtayo ng mga kalsada at infrastruktura, at nagpatupad ng mga programang pangkalusugan. Ang Cavite, dahil sa estratehikong lokasyon nito, ay nanatiling mahalagang base naval para sa Estados Unidos.
Ang pagsiklab ng ikalawang digmaang pandaigdig noong nineteen thirty-nine ay nagdulot ng malaking panganib sa Pilipinas. Noong Disyembre eighth, nineteen forty-one, ilang oras lamang matapos ang pag-atake sa Pearl Harbor, binomba ng mga puwersang Hapones ang Clark Air Base sa Pampanga na siyang simula ng pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas. Ang Cavite, dahil sa estratehikong base naval nito, ay naging pangunahing target. Ang pananakop ng mga Hapones ay isang madilim na kabanata sa kasaysayan ng Cavite. Sa kabila ng paghihirap at panganib, umusbong ang paglaban sa pananakop ng mga Hapones sa Cavite. Ang mga unit ng gerilya na binubuo ng mga sundalong Pilipino at sibilyan ay naglunsad ng walang humpay na kampanya laban sa mga Hapones. Ang labanan sa Manila Bay, na naganap noong Pebrero nineteen forty-five, ay nagdulot ng matinding labanan sa loob at paligid ng Cavite. Ang labanan, na bahagi ng pagsisikap ng mga alyado na palayain ang Pilipinas, ay nagresulta sa pagkasira ng malaking bahagi ng infrastruktura ng Cavite. Matapos ang digmaan, nakamit ng Pilipinas ang kalayaan mula sa Estados Unidos noong Hulyo fourth, nineteen forty-six. Ang Cavite, tulad ng ibang bahagi ng bansa, ay nahaharap sa mabigat na gawain ng pagbangon mula sa abo ng digmaan. Ang lapit ng Cavite sa Maynila at ang maayos nitong infrastruktura ay ginawa itong pangunahing lugar para sa pag-unlad ng industriya. Nagsulputan ang mga pabrika at planta na nagbigay ng mga oportunidad sa trabaho at umakit sa mga tao mula sa ibang bahagi ng bansa. Ang dating lalawigan na rural ay mabilis na naging urbanisado. Ang pag-unlad ng mga bagong residential area at subdivision ay nagbago sa Cavite, at ito ay naging tirahan ng mga nagtatrabaho sa Metro Manila. Sa kabila ng mabilis na urbanisasyon, napanatili ng Cavite ang mayamang pamana ng kultura nito. Ang mga pagdiriwang, tulad ng Paru-Paro Festival sa Dasmariñas at ang Wagayway Festival sa Imus, ay nagdiriwang sa kasaysayan, tradisyon at sining ng lalawigan. Ang paglalakbay ng Cavite sa kasaysayan ay nagpapakita ng katatagan at kakayahan ng mga tao nito na umangkop sa pagbabago. Mula sa pinagmulan nito bilang sentro ng kalakalan noong unang panahon hanggang sa papel nito bilang duyan ng rebolusyon, mula sa kolonyal na nakaraan hanggang sa makabagong pagbabago, ang Cavite ay patuloy na nagbabago. Ang estratehikong lokasyon ng lalawigan, ang matabang lupa at ang lapit nito sa Maynila ang humubog sa kapalaran nito at ginawa itong saksi sa mga mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang diwa ng mga Caviteño na hinubog sa rebolusyon at pinatibay ng mga hamon ng modernisasyon ay kinikilala sa kanilang kasipagan, pagmamahal sa kanilang pamana at matibay na paniniwala sa isang mas magandang kinabukasan. Habang patuloy na umuunlad ang Cavite at binabalanse ang pag-unlad at pangangalaga sa pamana, dala nito ang pamana ng katatagan, pagbabago at isang diwa na patuloy na nagbibigay inspirasyon. Ang kwento ng Cavite ay kwento ng katatagan at pagbabago, isang tanglaw ng pag-asa para sa mga susunod na henerasyon.